Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag fine tuning o mag-adjust ng ball bearing hub. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Give a like na rin. Okay, so ang gagawin natin dito guys sa video na to, magpa-fine tuning tayo ng Debulitas na hub. Hahawakan ko tong ehe, tapos iikot ko tong hub. Ayan. Kita nyo guys, tumitigil agad. Ayan. Hindi siya smooth. Umiikot siya, oo. Pero may lumalaban. Tapos maganit, parang may buhangin sa loob. Yun kasi guys, ang dahilan nun, napasikip ang cone. Ayan. So dito guys, merong dalawang nut dito. Itong locking nut, saka itong cone. Sa iba, hindi yan napapansin. Kasi kapag na, nasakyan mo na, nabigyan mo na ng bigat yung bisikleta mo, hindi mo naman yan mararamdaman eh. Pero magtataka ka na lang, mga ilang araw na paggamit, iba na yung takbo ng hub mo. So, bigla siyang titigas at minsan, bigla pang pumuputok itong metal shield. Yan, lumalabas na pag ganyan, tumatagilid. Kapag nasobrahan kasi ng higpit yung cone, naiipit yung mga bulitas guys. So, simulan natin. Ito tawag dito guys, cone spanner. Ang kailangan mo dito ay number fifteen. Kaya siya tinawag na cone spanner kasi manipis siya. Sasakto lang yan dito sa space ng cone. Dito sa gilid ng cone, meron dyang slot para mapasok mo dito. Tapos, gamit itong adjustable wrench, lulugan mo lang siya counterclockwise guys. Tapos, itong cone spanner, hindi mo gagalawin. Naka-steady lang. Kapag naluwagan mo na itong lock nut, hindi mo na kailangan ito tanggalin. Pipigilan mo yung kabilang ehe. Tapos, gamit yung spanner, luluwagan mo yung cone. Ang luwag din nito, counterclockwise. Luluwagan natin yung cone. Pero konting-konti lang guys. Yan, ganyan lang. Okay, tapos checkin mo. Okay, so kulang pa. So adjust ulit tayo.
Ayan, lumalambot na siya guys. Kung hindi ka pa rin satisfied sa lambot, yung may nararamdaman ka pa rin parang maganit na pakiramdam, luwagan mo pa. Ayan. Okay. Yun. Lumuwag na siya, di ba? Tapos, sobrang smooth na siya. Ayan. Wala nang maganit, wala nang masikip, lahat smooth. And kapag napasobra ka ng luwag ng cone guys, aalog na yan talaga. Ayan, di ba? Maalog na. Tatansyahin mo lang. Kung sa tingin mo, yun na yung pinaka-smooth na ikot niya, kunin mo ulit tong cone spanner, ipapampigil mo lang yan guys. Tapos, sikipan mo na yung lock nut. Ang sikip nito guys ay clockwise. Okay, ito na guys. So, nalock na natin. Okay na siya. Ayan na. Oh. Pag pinitik mo yung ehe, umiikot yan dapat. O, di ba? Umiikot siya, oh. Pigilan natin tong kabila. Tignan natin kung iikot ng smooth yung hub. Yun, oh. O, fidget spinner na yung hub. O, ah. O, isang pitik, ilang, makakailang ikot na yan. O, di ba? Yan, maganda. Saka bibilis din yung bike mo nito. O. Tapos, wala rin siyang gaanong play. So, ganun lang yun guys. Ganun lang mag-adjust ng ball bearing hub. So, napakadali lang. Kung nagustuhan mo tong video na to at nakatulong ito sa'yo, leave a like at share mo na rin sa mga tropa pips mo. Kung mayroon ka pang gustong idagdag dito sa video, comment down below lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.